Sudano na sad. Oh, kay daghan ako nakaharvest ani, mga idol. Hmm. Kada hapon diligan, buntag sayo. Nya ganina mga alas nuwebe kay wa agas na mo diri, mga idol, udto na. Mo na siya nga. Hmm, dami, mga idol, oh. Diri oh. Oh. Kita ba? Hasta akong kuan ako na harveston ron. Oh, ang dami. Ah, ara, mga idol. Mm. Grabe kainit, mga idol. Ato, mga idol, inom tubig mga asa mo lakaw na. Oh. Daghan pa kayong mga bulak, mga idol. Kay sige man ako kuan. Oh. Wa man gunit sa akong kuan cellphone gud. Ah, diha lang kayo dyan. Hmm. Ang dami pang bunga, napagi mga bulaklak. Dami pang bulaklak, mga idol. Ito lang, marami na to. Ayaw ko tong ubusin lahat. Para may kunin pa tayo sa susunod na araw. Ah, dami na, mga idol. Oh. Mm. Tapos magkuha tayo ng agbati. Agbati, mga idol. Ata kini. Oh, agbati ni. Adi. <laughs> Agbati. Mga ka-YouTuber, dito ko ilagay ang akong pag-harvest sa agbati at talong. Oh, ang lambo. Sikap at tiyaga lang, mga idol. Ka- Kakain tayo ng mga mga presko ng gulay. Oh, diligan lang araw-araw para himsog. Oh, pati damo, mga damo, mga idol. <laughs> Lambo kasi diligan ko araw-araw to. Oh. Mm. Pasensya sa akong gipamimbiran dyan. Ah, magpamimber ko ulit kung makasahod na ako, mga lalabs. Shout out sa akong mga amiga diha, ang mga supporters. Oh, unya na ko mag pamimber balik, mga langga, kay arkansi kaayong insik makawa na tay kita sa atong YouTube, no?
Zero balance. Oh, i-post ta sa short video mga idol nya. Ang atong short video minsan lang sa magka-viral. Ah, paano? Sige tag member mga langga, wala tayong income. Kayo na lang ang makaintindi. Mahina na ang ating mga view sa kuan. Sa hala, ang dami pala to. Ang dami pala mga idol ang alagbati. Wow. Kasana all dito ani. Mm. Ito. Tingnan niyo mga idol. Tingnan niyo mga langga. Nakita niyo ba ako? Si <laughs> ah! Mayroon pang dami kong kapayas oh. Oh, kapayas. Ah, nakautan gyapon ko. Basta magsikap. Ito lang ang balik-balikan ko. Mga ilang araw, makakain pa ako. Meron pa akong harbisonon dyan. Oh, di ba? Ang init na ngayon. Meron pa, meron pa tayong mga mga gulay. Oh, kasi inaalagaan ko yan. Bahalag busy, mga bata ko yan ang maka ang mga bata ko ang padiligin ko kapag wa, wala ako dito sa amin. Oh, ito na. Natapos na ang pag-harvest ko. Ang dami mga idol oh. Mm. Dami kong nakuha. At saka lagyan ko nitong itlog. Oh, mga kuan pa jud ang mga kuan mga idol. Thank you for watching. Thank you for watching mga idol. Kapahong kay usa kang kamot. Thank you. Bye-bye.